Yan yan, good afternoon. Okay. Uh, since maraming nakita ko, ang daming interesado when it comes to siomai, no? Uh, ano ba yan? Papunta kasi ako sa planta ngayon. So, ang kukuha ako ng isang box ng M D M. Uh, yung, yung ginagamit sa siomai na meat. Tignan natin yung mga details. Pupunta ako sa isang planta sa may Salawag, Dasmariñas, Cavite. Pwede niyo rin puntahan to. Which is Denora Corp. Isa sa pinaka magandang kuha ng mga ano, mga frozen, frozen stocks ninyo kung magbe-business kayo. Mama, magkano yung ano, M D M? Ay, mamaya na lang, mamaya pakita ko sa inyo yung resibo after nakapunta na tayo ron. And kasi much better kung ma-visualize nyo kung ano yung itsura ng M D M sa personal kesa yung nilagay ko lang sa picture. Tapos titignan natin yung finished product niya. Siyempre, titikman din natin. Tignan natin yung finished product kung ano kalalabasan. Okay. Ay! May baby sa likod pala. <laughs> Mahirapan kayo makita ito. I-waste nyo lang. Denora Corp. Denora Corp. Pwede yung logo nila yun sa taas. Oh. Yun. Tapos papasok tayo dyan. Yan. Hapon kayo pumunta rito para walang tao.
Ito na.
Ito yung itsura ng buong planta.
Tsaka isang box din, M D M.
Kano kilo?
Ano, forty-four to eh, kera.
Ayan.
Isang box. Ilang kilo ba?
Ilang kilo yan? seventeen point five.
Madami?
Okay, okay lang. Ayun. Tingnan yung magkano lang M D M. forty. forty per kilo. So, order ka doon, tapos magbayad ka rito, tapos lalabas ang order mo rito. Okay, labas. A J C, brand of choice natin sa chicken leg quarters for fried chicken.
And that's for beef.
Saka,
Yan ang M D M. Ano resibo, mama?
Teka lang, teka lang, please.
Okay. Resibo check, resibo check.
Ay, tinamaan ka. Go, go, go.
Chicken leg quarter, itong A J C, one hundred thirty-two. Bakit A J C? Kasi, oh, tinamaan ka. Kasi yung ano niya, yung sizing ng chicken leg quarter ng A J C, kumbaga meron lang, meron lang tatlong piraso na maliliit, na undersize, yung mga ganon. Consistent yung sizing niya.
Naman.
Kaya maganda. Tapos maganda yung chicken niya. Parang local. Tapos ito beef. Ito yung M D M natin. Tingnan mo, forty-four pesos per kilo. Ang isang box niya ng ilan, ilan yung mga seventeen point five, no? seventeen point five kilo, seven hundred seventy lang. So kung <laughs> gagawin mong siomai yan, mga embutido, di ba? Di ba? Panalong panalo ka na. No, mama, no? Yung mga so, sobra, oh, nasa ninety plus to.
Bakit bumaba? Di ba nasa ninety?
Ewan ko bakit bumaba ng bumaba ngayon. Kasi dati ang mga pricing nito is ninety, one ten, one twelve. Ngayon forty-four pesos, oh. Siguro this is this is the best time for you para magnegosyo na ng ano. Kaya siguro <laughs> dumami yung siomai, siomai na, no?
Baka, oo.
Kaya, okay.
Yung may mga...
Okay. Siguro yun yung reason talaga kaya dumami yung, alam niyo, di ba nakakita kayo ng mga giant siomai, yung mga siomai na may iba't ibang kulay. Siguro dahil sobrang baba ng M D M talaga nagkalat ngayon ang supply. Ah, pwede, pwede. Mga ma'am sir, this is, this is a game changer para sa inyo. Pwede, pwede nyong gawing negosyo ngayon ng ano. Kapag nakita nyo tong video natin na to, this is a very good ad-, advantage para sa inyo kasi makakapag-compete na kayo. Naalala ko si ma'am nag-comment eh. Ang hirap makipag-compete, sobrang baba ng mga presyo. Maybe that's why. Ito, ito na yung reason bakit sobrang baba ng presyo nila. Kasi sobrang baba na rin pala ng raw materials ngayon. Mama, bukas pa yung ano sa likod.
Ano?
Yung pinto. Anak, pa kay ano mo yung pinto sa likod?
Ang hirap bumuo bumaba dito, Papa.
Ano ba yan? Luan.
Ginilid ko lang eh.
Luan. Basta mo yung pinto mo. Bukas tsaka sara. Sige, tingnan natin. Eh, pagkato nung M D M, titignan natin sa bahay kung ano itsura. Pero that's one of the best brands ng mga chicken, which is Shera. Yung nakuha natin. For forty-four pesos, di ko na malulugi dyan. Diba?
Okay, maisingit ko na, no? Since kumuha na rin ako ng ibang karne ko, uh, kapag wala kasi doon sa Dinora, dito ako pumupunta. Dito sa R E M Junior, R E M J R, makikita nyo yung account nila, your Facebook account kung meron kayong mga gustong bilhin dito. Same goes, parehas nila, pinipili ko lang yung si Dinora kasi medyo maluwag doon. Dito kasi ang sikip. Iyan ang problema rito. Pero dito kumpleto. Uh, kapag, di ba may nagtatanong sa akin kung saan nakakabili ng accord powder, curing salt, yung mga ganyan, phosphate, basta yung mga pang, uh, pang processed meats, dito nyo mabibili yon. Pumunta lang kayo rito. Ang location nito is nasa Kadiwa, Dasmariñas, Cavite. Tabi po ng S M yan. Makikita nyo. Or i-waze nyo lang yan, yung pangalan na yan. Then, ang um, mahirap kasi rito, pag kukuha ka ng karne, dyan ka magbabayad. Tapos bababa ka doon sa planta nila. Yan, yung pababa na yan. Then, pupunta ka sa left, ang sikip dyan. So kapag merong dumaan na ibang sasakyan dyan, atras ka. Or wala kang mapipihitan. Talagang kanya-kanyang atras. Yung kanan na yan, yung kanan na yan, ayan yung S M. So, dito kapag meron kang dalang four wheels, mahihirapan ka. Kaya sa mga nagtatanong kung saan nakakabili nun ng mga, mga phosphate, mga curing salt, mga accord powder, pinaka the best sa inyo kung pa isa-isang kilo lang naman, Shopee or Lazada. Yan, marami kang mabibili niyan. Okay? Mas madali pa. Pero kung malapit lang naman kayo sa Dasma, punta na lang kayo rito para makita niyo yung personal. <clears throat> Okay, kauwi lang natin mga sir, ma'am. Ito, pakita ko sa inyo. Unbox natin siya. Sirain ko na lang. Isa sa best brands when it comes to frozen, yung, ewan ko, Sira. Sira yata yun. Basta ganito, ganitong brand. Isa to sa pinakamagandang brand when it comes to chicken. Pinakamaganda ang quality. Ito, tignan nyo. Tignan nyo yung packaging niyan. Okay, ligaw dito na. Tingnan natin. Brazil. Product siya ng Brazil and ang weight niya is seventeen point five kilograms. Matigas na matigas siya. Pero silipin natin yung itsura para ma-visualize nyo rin. <laughs> Silipin mo forty-four pesos per kilo.
Huh?
Oo. Oh. Sabi, saglit na, saglit lang. Kuha ko ng kutsilyo. Mm. Ito. Ito yung ginagawa ng siomai, anak. Open natin yan. Dito, pasilip mo lang rito, ate.
Ayan po ang M D M. Taas mo rito para makita. Okay? Packing date. Tignan nyo rito. Naka-indicate lahat yan. March twenty-nine, twenty twenty-three. Pinak siya. So, March twenty-eight, after one year. Pwede mag one year. Mama, ang ganda oh.
Yeah.
Oh. Imagine guys, forty-four pesos per kilo. Hindi mo na kailangan gumamit ng extender pa.
Mm.
Papataw natin to kasi matigas pa. Then gagawa tayo ng siomai or embutido or anything na pwede natin gawin dyan. Yun ang reason kaya dumadami yung ano.
Mm.
Kaya sobrang dami naglabasan na na three for one hundred.
Mm, na siomai.
Mama, yung three for one hundred na ano, na mga embutido.
Ah, oo nga.
Um, um, nakakakita kayo nun, three for one hundred na embutido, bigla na lang naglabasan. Ano pa ba? Ah, siomai, mga jumbo siomai, iba't ibang kulay na siomai, bakit naglabasan? Siguro ito yung reason, kasi sobrang baba ng presyo. Inabutan namin ng M D M is one hundred twelve, one hundred twenty, nag one hundred forty pa dati na mama, no?
Mm.
Imagine right now, forty-four pesos per kilo. Yan.
Sa isang kilo, ilan ang magagawa mo?
Yes, yun yung ano, yun yung pinakamaganda doon. Siguro this is a blessing sa lahat ng gustong mag-umpisa ng negosyo ng mga ganito. Actually, pwede itong gawing ano eh, mga meatballs, mga ganyan. Well, gagawin natin lahat yan. Ang dami nito. seventeen point five kilos to. Gagawin natin lahat to. Gagawin natin lahat ng recipe to para ma-share ko sa inyo kung paano gagawin natin. Okay? Uh, for the meanwhile, antayin natin mag-tow siya. Tapos, gagawa tayo ng mga recipe. Unahin mo natin siomai, then embutido, gagawa tayo, then uh, meatballs or anything na kung gusto nyo, kung meron kayong mga request. Okay?